Ronda Pilipinas.
Oh. Teka, teka. Tuloy-tuloy ang balita at impormasyon sa Ronda Pilipinas. Pero maganda pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan. Very timely are. Ha? Mga magulang at mga anak, makinig ng mabuti. <laughs> Sana mano, no? Kasi 5 minutes lang talaga ang oras namin ni Sir Armand. Kasama na po natin isang eksperto, Financial Literacy Advocate, Mr. Armand Bengco. Sir Armand, magandang magandang araw.
Magandang magandang araw, Sir Dennis, at sa lahat ng ating tagapanood, tagapakinig.
Direct to the point na ako agad ha. Kasi kagabi ko pa to ano eh, kaninang madaling araw ko pa to talagang init na init akong pag-usapan eh. Dahil very timely ito. Oh, hindi ako babanggit ha. Hindi ako babanggit. Okay, ang katanungan, dapat bang pakialaman ng nanay ang pera ng kanyang anak?
Okay. Kapag, <clears throat> excuse me, kapag minor pa lang, dapat talaga pamahalaan nung magulang yung pera nung anak. Naalala mo noon yung child wonder si Nino Muhlach. Kasi yun, 5 years old pa lang eh, kumikita na, limpak-limpak na salapi. Siya, lagi niyang ina-attribute o binibigay na compliment at acknowledgement na hinawakan ng magulang niya yung kaperahan niya. Kaya pagdating niya nung adult age, halos pwedeng hindi na siya magtrabaho at marami nang naipundar para sa kanya. So, kung minor, kailangan talaga pamahalaan pa nung magulang.
Pamahalaan, ibig sabihin, hawakan the full.
Hawakan the full.
Okay.
Kung tatanungin mo, may karapatan ba yung magulang gastusin, galawin yung pera? Ako, tingin ko kung ito ay pinagkakitaan dahil o kinita ng bata o dahil doon sa presensya ng bata, dapat hindi niya ginagalaw. Hindi ako nagmamagaling pero noon sinabi ko sa mga anak ko, pag sila nakakakuha ng aginaldo nung pagpasko, ayan, parating na Pasko, sinasabi ko sa kanila, hindi nyo pwedeng galawin yan.
Pasko.
Ang gagamitin nyo lang pera ay yung pera na manggagaling sa inyong magulang. Yang nakukuha nyong aginaldo, hindi yan pambili ng laruan. Para maipon at meron na kayong ipon kahit paano. Hindi ko ginagalaw yon. Now, sasabihin ng iba, kanya-kanya yan. Of course, kanya-kanya yan. Yung mga tama or mabuti, magkaiba yun eh. Tama ba na galawin ng magulang? Mabuti ba na hindi ginagalaw ng magulang? Magkaiba po yung pagiging tama at pagiging mabuti. Pag minsan yung tama, tama sa'yo, pero mali sa akin. Pero yung mabuti, mabuti para sa ating pareho at sa lahat ng oras. So, kung tama o mali yung ginagasta, ginagalaw, hindi lang pinapamahalaan o hindi lang sinusubi o tinatabi ng magulang yung pera ng minor nilang anak, eh, kanya-kanya po yan na wala naman nakalatag sa batas na kailangan. <laughs> Eh, kundi makukulong ka kapag ginasta o ginalaw mo yung pera ng iyong minor na anak.
Kapag hindi na po minor at 20 plus na po yung anak niya at kahit papaano at meron na siyang sariling, sariling plano na, nako, parang naalala ko tuloy si Sarah Geronimo.
Yan. Yes.
<laughs> Carlos Yulo tayo, tapos Sarah Geronimo eh, no?
Oo. Yes. Oh, naging issue din.
Eh si Sarah Geronimo, she's over 20 plus na rin eh, no?
Yes. Nung panahon na yon, yeah.
Pero general knowledge naman sa atin na hinawakan ng, particularly yung ng nanay niya, eh, no? Ng nanay niya yung pera niya.
Nanay niya, opo.
So, pagka 20 plus na po, you're talking about minor a while ago, Sir Armand. Right now, let's talk about ano naman, legal age.
Yes.
Legal age. Sabihin na natin pag legal 18 pataas or 20 plus pataas. Go ahead.
Again, depende yan doon sa kalakaran o kalakihan, kung paano pinalaki yung bata. Meron ngayon, more than adult na, halos mag-senior na, 40 anyos na, umaasa pa sa magulang. Meron naman, lumaki, umunlad na ang buhay nung anak, hindi rin obligado magbigay, magsuporta sa kanilang magulang. Depende yan eh. Sasagutin ko na lang siguro sa punto ng pagiging tao yung konsepto ng kindness and compassion. Sabi nga nung isang kaibigan ko si Carlo Ople, kung ikaw ay may sobra, ikaw yung anak, ikaw ay may sobra at kailangan ng suporta ng magulang, ano ba naman yung ng pamilya?
O ng pamilya.
Pag minsan dito sa Pilipinas, extended pa. Ano ba naman yung tumulong ka miski na kaonte o mag-abot o tanggapin mo bilang obligasyon yung pagsuporta sa iyong magulang o sa pamilya? Kung may sobra, kung may kaya, walang pinagkaiba yan doon sa dating tinanong natin, kailangan ko bang pautangin ang aking pamilya o ang aking kaibigan? Kung wala kang papautang, question kagad, hindi mo mapapautang. Eto, ayusin mo ang buhay mo, tugunan mo yung mga pangunahing pangangailangan, yung mga ambisyon mo sa buhay, isama mo rin kung merong kindness and compassion, isama mo sa plano yung pagsuporta sa pamilya. Pag hindi ba ako sumusuporta sa pamilya, wala na akong kindness o compassion? Hindi naman po. Siguro kailangan nyo pang magsumikap, magtrabaho, banat ang buto para makatulong.
Here's a follow-up question, Sir Armand. Kapag ginalaw mo ba yung pera, obligasyon mo ba na ipaliwanag sa anak mo na 20 plus kung saan mo ginamit?
I believe kailangan mong, eto hindi lang tama, hindi lang mabuti, pareho, kailangan mong ipaalam. Kasama yan sa maayos na pakikipagrelasyon. Ito, lalo na may kinalaman sa pera, lalo na nabibilang, lalo na nauubos o nawawala. Kailangan o obligado pa rin. Ganun din yung parang sa mga migranteng manggagawa. Sinasabi ko lagi sa kanila, oh, yung pinadala nyo ng remittance na pamilya nyo, ang hirap niyan, magulang, asawa o anak na pinapadala nyo. Hingan nyo ng listahan kung saan naman ginamit yung pera o remittance na pinadala nyo. Lalo na ito, kung pinahawak sa'yo yung pera at iyong ginalaw, dapat naman magpaalam bago galawin, gamitin yung pera at i-report pagkatapos gamitin yung pera.
Paano pag sinabi mo sa anak mo na dito ko ginamit yung pera, tapos sinabi sa'yo ng anak mo na, hindi na, wag mo nang ipaliwanag sa akin, okay na yan. Kumbaga, pag ginalaw mo, okay lang yan. I understand na in-spend mo yan for our family's sake or para sa ating pamilya. Kailangan pa rin bang ipaliwanag sa anak kung saan mo ginastos yung pera na ginalaw mo sa income ng anak mo, kahit na ganito ang sinabi sa'yo ng anak mo na hindi mo kailangan ipaliwanag?
Napakaganda niyan kung umabot sa ganyang usapan na nakapagsabi yung anak. Sige, Nay, kung ano yung naabot, naambag, o nandiyan na pinapahawakan mo, kayo ang may desisyon, diskarte dyan sa paggamit ng pera. Ako, kung ako yung magulang, talagang dasal ko ay pasasalamat na ganun ang relasyon sa anak ko. Pero gagawin ko pa rin na maglista para kung kahit papano at any time, kasi yon ay yung anak.
Mm.
Eh, lumalaki, nagkakaroon ng pamilya ang anak, magkakaroon ng kasintahan, asawa, di ba?
Mm. Mm. Tama.
Pag minsan, parang sa amin, anim kami magkakapatid.
Mm.
Wala kaming problema sa aming magkakapatid tungkol sa pera.
Mm.
Pero bago pa man kami talagang mag-asawa, magkakaroon ng kanya-kanyang pamilya, winarningan na kami ng magulang namin. Sa atin, walang problema.
Mm.
Kaya sana maayos ang inyong mapapangasawa dahil syempre, labas na yun doon sa sana ma-extend.
Mhm. Oo.
Kaya doon sa tanong mo, Sir Dennis, kailangan ilista mo pa rin para at any time in the future, katulad ng nangyari na to, in the future, merong malinaw na hindi kailangan sa publiko magbangayan, di ba?
Mm. Mm, mm.
Kaya tayo rin, tama po si Sir Dennis, pinasakalyehan nga na ayaw nga magbanggit. Tayo rin po, wag tayong makialam sa, lalo na yung magkokomento, may kanya-kanyang Kalakaran sa bawat pamilya eh. Sabi naman ng iba, eh kasi nilabas nila sa publiko, kaya <laughs> kinokomentohan.
Kaya kinokomentuhan. Kasi pagka, tama yung sinabi mo, Sir Armand, pagka pinaliwanag mo dun sa bata, ito yung, kahit na sinabi niya, hindi mo kailangan ipaliwanag. Ito yung ginastos ko para mo siyang tinuturuan na ilista lahat ang kanyang ginagasta or yung kanyang financial literacy, yung kanyang kaalaman pagtungkol sa paggastos, para mo siyang tinuturuan. O ito, dito napunta yung pera mo, ito yung 1,000, ito yung 2,000, ito yung 10,000, ito yung 100,000. All in all, 1 million yan. So, para mong tinuturuan yung anak mo na ganito ka dapat, naglilista ka dapat.
At nirerespeto at pinapahalagahan mo siya, yung anak mo, o kung sino man na nagbibigay ng report o listahan.
Tama. Tama.
Miski na ginastos mo pa yun para sa sarili mo, bumili ng bag, sapatos, o whatever, pinasyal, nagbakasyon, pinapahalagahan mo at nirerespeto mo yung ina-acknowledge yung pera na pinamahala sa'yo.
Yun. Balikan ko lang yung sinabi mo kanina tungkol kay Nino Muhlach. Si Nino Muhlach ay masyado ng maayos yung kanyang pera nung bata siya at dumating yung panahon nung naging adult siya, halos hindi na niya maski hindi na siya magtrabaho dahil may kinita na yung kanyang pera at maayos ang pagkakalagay. Sana lahat ng mga ganitong sitwasyon na problemado ay mapunta sa ganitong sitwasyon para ma-realize ng bata, tama yung magulang ko.
Right. Bilang panghuling pananalita, paalala lang natin, para sa mga magulang, yung inyong mga anak, hindi po yan ang inyong retirement fund. Yung mga anak naman, ang ating mga magulang, hindi po sila ang ating emergency fund. So, may kanya-kanya po tayong buhay pinansyal na kailangan na hawakan ng tama at maayos.
Maraming salamat, Financial Literacy Advocate. Eksperto po yan, Mr. Armand Bengco. Maraming salamat, Sir Armand.
Maraming po salamat.
Okay.